Ito ho bang policy ito nakasulat? Yung existing?
So, yung existing policy na about ano,
Eh, ito ho, ito, di ba sabi ho ninyo, matagal ng policy ito, dapat ng palitan. Sabi niyo, and you agree with the secretary, no ho? O, policy na dapat ng palitan. Ito ho bang sinasabi nating policy na dapat ng palitan o lumang policy, yan ba yung nakasulat?
Internal policy ho namin yan.
O, yan po yung nakasulat?
Eh, hindi ho.
Ah, hindi. Opo, opo. So, paano po ito? Kasi kung hindi nakasulat yan, eh, sa usapan lang ito. Ito ho bang sinasabi niyo na pagsunod ninyo sa utos po ni Secretary Herbosa na palitan, pag-aralan, palitan po ito, ano ho yan? Salita din at hindi ho ito susulat?
We will write to, but ito, i-write ho namin yan para klaro talaga. Kasi magkakaroon kami pa lang ng Board of Trustees meeting itong month na to para ma-clarify namin ho lahat yan.
Opo, opo. Kasi nga mas maganda ho kung, di ba, everything is documented and written para klaro po, para hindi nagbabago-bago ang policy. Ano po, doktor, no?
Opo.
Opo.
Yan is, for sure, iaano namin yan itong in about 2 weeks, pag-uusapan ho namin ulit.
Opo, opo. Ay, salamat po. Kasama ho ba si Dr. Herbosa, di ba, sa board ninyo?
Opo, sa Board of Trustees po.
So, kasama siya sa meeting na ito para po sa polisiyang ito. So, meantime po, habang wala pa yung sabi ho ninyong Board of Trustees meeting na iyan, wala pa itong written na policy ho ninyo, sa ngayon po, what will prevail? The old policy yet o ngayon po itong bago na?
Itong, kumbaga, ito ho yung policy talaga namin dati, which is yung aming libre is libreng walang down payment is for the patients po na ano na walang charity at saka para do sa emergent cases po.
Pambayad.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.